So today is January 1, 2024 na po. Happy New Year sa inyong lahat!
Happy New Year po! Happy New Year sa inyong lahat!
My God!
Happy New Year! Woo!
So nagkatagpo-tagpo ulit kaming tatlo. At saan po kami pupunta ngayon?
Saan tayo pupunta?
Hulaan ninyo.
Early morning ha? Anong oras na?
Early morning. Actually, it's 10 o'clock here and 2 p.m.
10:15
sa Pilipinas.
Philippine time.
Mga minamahal kong kababayan sa Pilipinas, mga taga GRS, mga taga saang lupalupan kayo ng mundo, magandang magandang umaga at masaganang bagong taon sa inyong lahat. Ang gwapo ng driver ko! My God!
Hi naman sa gwapong yan.
Pahay naman dyan!
Maganda rin daw kasi yung passengers.
Hi! Siyempre naman!
O, diba? Ganun lang yun. Dapat balance.
And pang showbiz na naman po kami nito. <laughs>
Dapat balance.
Wuhuy!
Teka lang, saan ba pupunta talaga? Ang aga-aga natin.
Eh, hulaan ninyo kung saan kami pupunta.
Ang mga kapaligiran natin is ano,
Look at our attire. Diyos ko, yung mga attire-attire namin, oh, di ba? Hindi mo alam kung...
wala pang tao sa labas, oh, mga tulog pa.
So, eto po, mga puyat.
Napuyat kagabi.
Kagabi,
Nanood ng fireworks.
nanood kami ng fireworks. It's so, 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 so beautiful and very expensive. Knowing UAE, talagang ginagastusan nila ang fireworks every year. And this year, and mga previous year pa, ginawa na nilang holiday ang January 1. Pero nung dumating po ako dito 10 years ago, ang January 1 is still working day for us.
Yeah.
But luckily now, ginawa na nilang holiday. So ngayon hulaan nyo. Nahulaan nyo na ba?
Holiday ba tayo ngayon?
Bibigyan ko kayo ng clue.
Yes, it's holiday today.
Pupunta kami, bibili kami ng
Wow, talagang
Public holiday announced.
healthy food para sa aming gwapong driver. Kasi health is wealth.
wow. Wow na lang lagi ang masasabi ko, wow. Basta nabanggit yung gwapo.
Pasay hi naman dyan, kagwapuhan.
Basta nabanggit yung kagwapuhan, wow na lang ako dyan, wow.
Wuhuy! <laughs>
Kasi parang hindi siya makapaniwala.
Oh, maniwala ka na.
Oo nga.
Ako na ang nagsasabi, bro. Gwapo ka kasi maganda kami.
<laughs>
<laughs> Nagbabagayan lang yan.
Dapat.
Ang gwapo para sa maganda.
Nagpalit lang ng tao, nagbago na ng definition ng gwapo at maganda.
Of course! No, hindi. Hindi ako papayag dyan. But anyway, papunta kami ngayon.
Ay, nak. Kalorky.
Sasabihin ko na kung saan kami pupunta.
Pupunta sa,
Tunghayan nyo later. Pupunta kami ng fish market. And makikita ninyo kung gaano kaganda ang fish market.
ano siya? Wet market pero dry siya. <laughs> O, di ba?
Yes, it's a wet market but it's dry.
Napakaganda ng
Yan.
So napakaganda.
mga
Mamaya po, makikita ninyo, isi-share namin sa inyo.
palengke dito.
And right now, I'm gonna share you this, the road.
The road.
Ito po yung Abu Dhabi City. Going out na po kami sa fish market. It's called Mina Market. Ito po yung malaking pamilihang bayan ng Abu Dhabi.
Yeah.
Here we go!
Ayan po, ayan. So,
So, malinis ang mga kakalsadahan.
Tahimik ang mga ano, konting-konti lang ang tao.
ayan, nakikita nyo naman po ang road. Ang road namin dito ay ganito kapag holiday actually. Hindi mo makikita.
Sa gabi ay puno, sa araw ay tahimik.
Sa gabi po ay puno yan. Ayan, nakita nyo naman. Eto po, yan. Going to Mina kami. Mag-i-exit kami sa Corniche Road. So, ayan po. May mga ongoing building pa din dito. Makikita ninyo ang construction ay continue. So,
Talagang pinapaganda pa nila, no?
ayan. Pinapaganda pa nila ng pinapaganda ng husto. Marami, marami po mga construction dito. And ang mga driver dito, disiplinado po. So, nagtataka lang kami bakit dito ang mga driver na Pilipino sumusunod sa batas trapiko, pero bakit sa Pilipinas?
Ang mahal eh.
Sana siguro ganun din ang gawin nyo. Ang mahal, ang multa.
Ang mahal ng multa.
See? Magkano yung beating the red light?
So, eto, Ramada Hotel.
Ay, ang mahal yan. Dati 5,000 dirhams yan.
Ayan po, Ramada Hotel along Corniche
Oh, may impound pa yon.
Dati yan ha, dati.
na.
May impound pa yon.
Parang 50,000 na ngayon.
50,000
50,000 yan,
Plus impound.
ngayon.
50,000.
Times mo sa 15 pesos yung 50,000.
It's around 750,000.
Ayun.
And it's called jumping the red light, not beating the red light.
Yan. Jumping.
Ah, jumping na pala.
It's called jumping the red light here. So medyo yung mga terminologies nila, ganun din, iintindihin.
Napaka ano.
At yun naman talaga yung tama. Sige na, kasi nandito tayo. <laughs> So tumalon tayo sa nakapulang signal.
Red light.
Ayan.
Okay.
Bro, bakit hindi nakukuha masyado yung ano, yung building? Gusto ko sana yung buo na. Wala ba itong 0.5 ka lang?
Wala.
Ano, kaya
Oh no. So, ayan po, makikita nyo. Ang linis ng kalsada. It's 10:30 in the morning here. So,
walang mga nagkalat na tao sa paligid.
New Year na New Year po. Ayan. You have to follow the speed limit. Here is 80. Pero naranasan ko yata mag-drive sa EDSA. <laughs> EDSA is 60. Oh my God.
Oh, 60. Pero hindi, minsan hindi mo ma-reach yung 50.
Bro, I think we need to go down. Tunnel.
Hindi ah.
Mina Tunnel, bro.
Hindi ah. No. Pag pumunta ka sa tunnel, saan ka lalabas?
Mina.
Hindi.
Hindi.
Dire-diretso yan.
Dito lang tayo sa ibabaw eh.
Hindi.
Okay, go.
Hindi ka sa Mina.
Hindi yan ang labas, Mina.
You know better than me.
Sa iba, Corniche na yan.
Ayun oh, may big bus oh, yung mga, kasi ito pong pupuntahan namin, pinupuntahan din po ito ng mga turista.
Pinopromote na rin yan.
Minsan, bumibili sila dyan ng pampasalubong. Kung alam niyo po yung dates, fruits, dito po ang mura.
Tsaka may mga open restaurant na talaga siya for tourists.
Tsaka may mga restaurant na rin. Ngayon, minodernize na nila. Before, it's just purely, parang kumbaga sa atin, it's wholesaler.
Ngayon po is ginawa na din nila, pwede ka nang bumili ng patingi-tingi. But later makikita niyo po kung gaano kaganda ang fish market or call it wet market. Pero sabi nga nung magandang nasa likod namin, eh dry siya.
Dry. <laughs>
Called it wet but it's dry.
Wala kang makikitang marumi.
Ayan, nagbi-blink na siya. So, pagka ganong mga inabot ng orange in the middle, okay lang po yun. Basta't naka-take off ka na.
Tama.
So, hindi ka dun mapa-fines. Kung nakita nyo kanina na medyo nagbi-blink siya, nag-red siya na nasa gitna kami, okay lang po yun. So, eto, nakikita nyo naman kung gaano kalinis ang lugar dito. Ayan po, nakikita nyo yan. Ayan. So, ayan, nakita nyo Zayed Port. Kung tumingin kayo straight kasi liliko kami. Ayan.
Yung side na yan, Mare ko, nandyan yung mga dates. Yung sabi ko sa'yo.
Ito yung dates market.
Ayan, mga fruits.
Fruits,
Ayan,
Ayan, yung
vegetables.
Farhan.
right side mo na yan.
Ibibigay ko sa inyo ng konting glance. Ayan po. Yan, yan. Yung nasa side na yan, yung Zayed Port, dyan po yung mga dates.
Yan, yan. Nakita mo yung mga yan. Mga fruits and vegetables.
Yan po ang bilihan ng dates. So, and vegetable. Pero ang pupuntahan namin is fish market.
Fish market. So, magkahiwalay po sila.
Oo, magkahiwalay sila and medyo may distance. Kailangan mo ng, syempre, sasakyan.
Kung ang bibilhin mo lang ay mga fruits and vegetables and
Ang ganda. Oo. Pero dito kasi talaga bulto-bultuhan eh. Kasi dito, oops, okay, go. Ito po is called roundabout. Instead of intersection, roundabout dito ang ano, karamihan. Ayan. Exit kami rito.
pero magkatapat lang naman yung ano, yung sa may
Wet, ayan.
yan, fish market at saka yung mga vegetable market.
Ayan, ayun po papakita ko sa inyo. Ayun, ayun. Yun, nakikita niyo yung building doon sa bandang <clears throat> kaliwa.
Left side ngayon, oo.
So, yun yung ano, yun yung dry market or fruits and vegetable.
And then dito sa kabilang side,
So, pupuntahan namin on the other side, on the left side,
wet market na dry.
going to wet market. So, nakita nyo, medyo may distansya, di ba? Ayan, makikita nyo fish market.
Fish market.
Please look at it. Yan, fish market. So, hindi ka maliligaw, hindi ka mawawala dito.
Ayan. Ang daming ginagawa, oh. Puro naka-close ang gilid.
So, so nice. So, dito po, ang buhay sa Abu Dhabi is,
Ayan, sasakay tayo dun. Ayan, anong tawag dyan?
Ay, bro, dapat doon ka na nag-park.
Masasabi namin na ang buhay namin dito sa Abu Dhabi is
Saan?
Ayun, oh, doon.
napakaayos. I mean,
Doon ba tayo?
Oo, wala kang mapapark. Oh, hindi ka makakapasok dyan.
Ah, hindi pala.
Naka-close yan. Inaayos.
Naka-close yan?
police.
Oh, yes.
Oh, yan, police.
Ayan, oh, nakita mo, oh. Just walk.
Fish market car park oh.
Masyado silang organized.
Hindi nga pwede dyan ngayon.
Car park.
Ayan nga, oh, ang car park, oh, yung malawak na yan.
Okay.
Ayun. Sige.
Ayan.
Iba yun. Yan, eh, in the future.
So, magpa-park muna kami dito and then maglalakad kami somewhere.
Eh, doon ka umikot doon sa dulo, doon sa side na yun.
No entry, bro.
Doon ka, bro, doon.
Ito na ano?
Hindi nga, ang dami doon sa gitna eh.
So, eto yung arrow na papuntang parking.
Ikot ka na. Kasi may sasakyan na ano eh. Ayun oh, nakaparking yung sasakyan natin.
Ayan.
Mag-change ano tayo.
Oh, sasakay pa tayo doon?
Yes, that's free.
Oh, talaga?
Yes, that kaya nandito yung parking. And then
Overnight
Ayun.
naghihintay yung mga yun.
parking. No overnight parking.
Anong tawag doon?
Oh, may mga taxi din pala dito.
Ah, hindi yan. Naghihintay lang.
Actually, ang tagal ko nang hindi nakapunta.
Ayan, dyan tayo sasakay.
Oh.
Ah, dito kami sa cart.
Ayan na naghihintay. Libre yan.
Ngayon lang ako
Oo.
So, guys, ayan, nakikita nyo yung golf cart na yan.
Card. Anong tawag dyan? Naghihintay yan sa passenger.
So, lahat ng mamamalengke, magpa-park muna dito.
Yes. So, mag-change car tayo ngayon.
And then, sasakay kami doon.
<laughs>
Tunghayan
ganon.
Ayan. Ah, yes.
nyo po.
Ayan.
Yes.
For the first time, ngayon lang ako nakaano dyan.
Ayan, oh. Sasakay doon. Sa kaya nga sabi ko sa iyo eh.
So, bro,
Ang galing.
Yes. Oh, ayan, ang kanyang ano, oh, may locker.
so I will not bring my eyeglass because hindi naman po ako, where?
Oh. Yung kanyang sasakyan, Maricoy. Dinudot-dot. Ay, ayun yung kanyang sasakyan. May ganun ang, di ba?
Ah, oh yes. Actually, yung mga ganyang sensor, may mga sensor yan.
Uy, hintayin natin. Hintayin nyo kami. We're coming to you.
They will wait us.
Ay.
So, guys, nandito na po kami, nakapag-park na kami. Sandali lang ng konti, ha?
Mare. Oh, sige.
At ibibigyan ko kayo ng overall view for the, ayan, bumababa na ako. So, eto, ganito kalaki ang parking dito. From here, ayan. So, eto po yung parking. Ayan. Ayan. At ayan yung sasakyan namin. Nandun na yung kasama namin. Hanggang dun po ito, medyo malaki. Hi guys! Happy New Year! It's in the video. It's okay with you?
May sakayan pala.
It's okay? Yeah.
Okay.
Thank you so much. Shall I sit here in front?
Yeah.
Shall I sit beside you?
First time, my first time with this car.
Yeah, this is our first time here. So, eto po kami. Yeah. Guys, at my back, he said he will become famous. So, say Happy New Year.
Happy New Year to you all. And I am the driver of Fish Market.
Yeah. Yeah. So, ito yung sinasakyan namin.
I'm dropping my customer to the fish market.
Yeah. Dadalhin nila yung customer from the parking to the fish market.
Ibang iba na ang fish market ngayon. Ganda.
Okay? It's here. Let's go again. I'm gonna show you. Ah, ito.
See, you're amazed na amazed.
Yes, it's nice. It's very clean. See, nakikita nyo po ang linis. So, eto.
Actually, ongoing construction siya. Ayan.
Ongoing pa rin siya.
Ongoing siya. Ito po yung mga, may mga restaurant din po dito na, oh, ito pa yung isa.
Thank you!
Say thank you so much, mother.
You.
Happy New Year again.
Happy New Year.
Thank you, thank you.
Where's the entrance?
Bye. So, eto. Ayan po, ayan.
So, tara na.
Yan.
Ayan, nakita nyo?
Ito na yung fish market.
Let's go. Ayan ang fish market. Kita nyo ba yan?
Ang ganda oh, parang hindi fish market to eh.
Sabi ko sa inyo eh, so napatunayan nyo na.
So, ayan, nakita nyo, ang linis.
So, hindi ko alam kung pwede tayong mag-video sa loob.
So, try it. Ask first. So, ask if we can.
I can
There's a guard. So, nakita nyo kung gaano ka-organized kasi pinopromote nila yung COP28. So, ito po yung segregation ng waste segregation. Wherever, hey, this is the first market.
May barko na siya.
So, may mga ATM banks din po dito na pwede kang mag-withdraw. <laughs> I don't know kung pwede mong gamitin ang ATM mo sa fish market. Did you ask?
Amazing!
If
Magpapaihaw tayo guys ng isda.
Ow, nice. Bro, can you please ask if we are allowed to this guard?
Oh, sige lang.
Could you please ask first? Brother, is it allowed to take a video?
This is for
Thank you so much. So, eto po, ang mga fish vendor ay naka-uniform and meron po sila siguro ditong price.
Oh, lalaki oh.
What is that, brother?
Is it lobster?
Lobster.
Hey, lobster.
And this is kingfish.
This one TikTok, no TikTok, huh?
Yeah.
YouTube.
Yes. Oh, say hi. Say Happy New Year.
Happy New Year, guys!
Hey, hey.
Excuse me. Hello.
Come on, don't worry.
Ah, it's not the shop.
Ah, madam.
Excuse me. Ate.
So, ayan, nakita nyo naman ang lalaki. This called hamor. Sa atin, yeah, lapu-lapo.
Ya hamu, lapu-lapu. Ya maya maya.
You are right, brother.
Maya maya.
Maya, maya, and how do you call it in Tagalog?
Mar crab. Sea bream.
How do you call it in Tagalog?
അത് അവിടെ പോയിട്ടല്ല ഇത് അങ്ങോട്ട് പോയിക്കോന്നാലേ.
<laughs> No, because some are knows how to speak Tagalog.
Ah, Sibri.
What's that, brother?
Sea bream.
Say hi, brother. Happy New Year.
Magkano ang presyo ng ano? Magkano?
Sir, another shop.
Ha?
Sir, another shop.
Bro, bro, you can. Bro.
Ah, so different.
Ako naman ay maghahanap ng mud crab, yung alimango. Dahil yun ang paborito natin. So, tatry natin maghanap ng alimango dito. Ay, ito pala oh.
So, merong nakikipag-negotiate for the price negotiation.
How much the mud crab?
So,
How much the kilo?
50 cent, 40, 45.
So, price negotiation po, hindi nawawala yung ugaling Pilipino na tumatawad.
Can you try the
Oh, that's the mud crab.
That's male.
May I see that?
Just try how many kilo.
That's inside very meat. That's it. That's inside very meat.
Is this fresh?
Mud crab. Ito yung masarap na crab, oh.
How much per kilo, brother?
Person ipon, not here, ipon here. Come here.
So may nag-Happy New Year doon. Pagbigyan natin, Happy New Year too! So medyo kukunti na yung namamalengke kasi medyo tinanghali na kami. Say hi, brother. Happy New Year! Ayan, eto wala na. Yung number 9 is wala na. Whew, nagbabayad na yung aming boss. Oh, asa na yung isa? <laughs> Asa na? Where is she? Where is she?
Nakabili na tayo ng dalawang pirasong mud crab.
Wait, wait.
Halagang 95 dirhams. Ha?
Bayaran mo na.
Ah, sige.
What is this? Hold this, hold this.
Papaihaw ko doon.
Hold this. Kunin mo, Maricoy, din eh.
Papaihaw ko na to.
Dine, Maricoy.
Papanood. Alin dito?
Sige, buksan mo yan.
Ah, ba?
Ano to?
No, no, no. Give it to brother. Take the 60 dirhams.
Eh, paano ito?
Yan yung pinaka, yun yung naiwan ko.
Saan mo babayaran yan?
Ito, ito, ito.
<laughs> Yeah. Sige, sige lang.
Ito na, kasi magpapaihaw na.
Hello.
Hi!
Thank you, thank you.
Oh, baka mawala yan. Nandiyan ang aking buhay. Ngayon po, magpapaihaw kami. Nakabili na kami ng mud crab and Maricoy, ano yung binili natin? Sea bream? Sea bream. Ipapaihaw namin siya ngayon. Oh my God. This is very known bait, Al-Bahar. So, meron pala silang ihawan. So, I don't know kung the same sila nung restaurant na Arabic restaurant na napakasarap. Kabayan? Say hi! Happy New Year! Okay.
Kabayan, ilang oras ang,
Baka mawala.
ilang minuto ang paihaw? 30 to 40 minutes. Oh. Ah, okay.
Babalikan na lang natin.
Tas, lalagyan na rin siya ng mga condiments.
Yung dati kong ginagawa, yung pang Pilipino ang taste.
For Filipino taste.
May red sauce. Ano yun?
Red sauce daw.
Parang natikman namin normal yung baka maiba. May nilagay sila before.
Pepper.
Ah, yun nga.
Okay, thank you, kabayan.
Pwede tayong lumusot doon.
Can we, so, ano kaya to? Ano kaya to? Parang siguro iniihawan nila yan. So yan, anong gagawin natin dyan, Maricoy?
I-steam ko na lang to.
Hindi tayo mag-ano dun eh.
So, sa bahay na siya.
Oh, dito tayo dumaan dito.
Doon sa boting doon.
Oh, babalikan natin.
Ito ang wet market ng Abu Dhabi. So wet but it's dry. So kita nyo kung gaano kalinis. Pero mga isda po yan. Ayan oh, ayan oh. Ayan. So at dito may mga restaurant din. Sample na po ito. It's called Verona. It's a restaurant inside. So katabing-katabi lang po siya ng yan, ito po restaurant. May mga kabayan kumakain. Ayan, Al Shader. Basta yung palibot po ng fish market dito, may mga restaurant siya na kung gusto mong bumili, magpaluto ka, it's so easy. Kung gusto mo talaga ng fresh yung kakainin mo, katapat lang, pwede ka nang magpaihaw, pwede ka nang kumain.
Lalaki ng mga isda oh.
So, nakita nyo po ito, ang lalaki ng mga fish. So, ayan, ganyan po dito. So, the lobster, the shrimps. So, lalabas kami. Al Shader, ayan, restaurant. Basta palibot po yung fish market, mga restaurant siya. So, eto po, ewan ko.
Nakita mo ang bango-bango ng fish market.
Wala kang ma-smell na kahit anong lansa.
Ang bango nga, bango.
Oh, wow, mayroong fruit vendor dito sa labas.
Nandito yung mga hinalo na nila dito.
Wow, ang bango.
Lagay ng ano.
Smells like. Ayan po yung sinasabi ko mga restaurant. Ay, parang napunta ako dito before.
Ha?
Ah, parang napunta ako dito before. Parang kumain na ako dito pero gabi, hindi ko lang siya na ano, na Na-recognize na, but this is familiar.
At ito naman yung city ng Abu Dhabi. Ito yung downtown Abu Dhabi.
Oh, ayan.
O, dyan lahat yung mga kataasang building. Diyan tayo nakatira, sa gitna niyan.
Ayan, dyan sa gitna niyan.
City boy tayo dito sa Abu Dhabi, city boy. Pero sa Pilipinas, tayo ay Promdi.
<laughs>